Ayan, good morning guys. Ayan na ba, tanghali na ata. Ayan. Lahat ng sampay ko galing doon, papunta dito. Ayan, nangalaglag lahat kagabi. So, ayan o, oh, inano ko na lang. Pinagkumpul-kumpul at saka dinaunihan ko siya ulit. Kasi na, lahat nalaglag, di ba? Tapos kami, nabaha na rin kami dito, oh. Yan, nabaha ang aming rooftop. Grabe. Kita nyo yung ulan? Rinig nyo yung ulan, guys. Oh, pakita ko sa inyo yung ulan sa baba. Ayan, oh, mahina lang naman siya. Di ba? Mahina lang ulan. Hindi ko magpakita dito kasi nakasalamin kasi yan, guys. Oh, ay naka, ano. Ayan, oh. Mahina lang naman yung ulan. Doon banda, pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Mahina lang yung ulan, pero consistent kasi, di ba, kagabi pa siya. Ayan, ang mga halaman ko nagkalaglagan. Ito nalaglag kanina, ang dumi ng lababo namin kanina, puro lupa. Ito nalaglag kasi tumaob talaga siya. Ayan pa, oh. So, ayan, malakas nga talaga yung bagyo. So, ayan, nabaha kami, oh. Yun. Diba, rooftop nito. Pero, blessed pa rin tayo, guys, kahit nabaha yan. Unlike sa ibang lugar. Diba? Gaya nung sa Rizal, Parañaque, uh, saan pa ba? Diba, kawawa sila kasi bahang-baha sila. Tapos, ano, tawag nito? Nabaha sila, tapos walang, wala silang ano, wala silang access na iba, gaya ng ano namin. Kasama namin sa bahay noon. Nasa Las, ah, Las Piñas, yun. So, maglilinis tayo, guys, ng ating ano. Naka-couple for Christ pa ako, guys. Kasi ito lang yung ano, nakapangtulog kasi ako sa loob, oh. Double lang ako neto. Lumabas ako ng kwarto. Kaya yun, wawalisin ko lang to para lang ano, mabawasan kumbaga. Yun ang mahirap dito, guys, kasi wala akong drainer dito. Drainer? Drainage, oh. Kaya papagawa ko talaga ng drainage. Nalaglag pa. Papagawa ko ng drainage dito para, para ano. O, di ba? Nasaan napunta yung aking video? Balik na kita dyan. O. Gusto ko lang share sa inyo, guys. Di ba? Mahina naman siyang ano, ayan o, kikita nyo. Mahina lang yung hangin. At, kasi kagabi daw malakas ang hangin. Ngayon naman, hindi naman siya ganun kalakas ang hangin. Pero, alam mo yung tuloy-tuloy, di ba? Siguro sa Mandaluyong meron na rin nabaha. Dito kasi sa area namin, guys, kaawaan ng Diyos, hindi kami bahain dito. Kasi na-experience namin dati kay Ondoy, hindi talaga kami nabaha dito. The rest of the area is ano, nabaha na. So kami naman sa awa ng Diyos dito, hindi nabaha. Ang problema ko lang <laughs> ngayon, guys, dito sa rooftop ko. Oh, patungan ko kayo dyan. Ayan oh, kita niyo yung rooftop ko, guys. Oh, ayan oh, baha siya, basa. Tapos yung sampay, Ito, sampay ko ng ano, pamangkin ng asawa ko. Mga laglag yung iba, buti hindi na ano, dapat sa baba kasi basa. Tapos ito yung aking sampay, lahat nalaglag. Kaya yun, inanlawan ko ulit ngayon. Ano naman ako, baka maulan. Ah, ito'y mahulog ulit. Kasi continuous pa rin yung ulan at saka yung hangin. Pero hindi gano'n naman kalakas. Babawas lang tayo ng tubig. Kasi wala kami drainage pa dito eh. Kaya yun ang sabi ko, papalagyan talaga namin ng drainage ko. Bawasan lang natin ng konti. Ayan. Walang tao dito sa sixth floor namin, guys. Kasi wala dito yung nangupahan dito. Nalala ko yung loob niya, baka may pumasok na tubig or whatever. Ayan o, dito walang tao to. Ayan yung terrace niya, sarado. Ayan, di ko naman ma-open, maano, masilip-silip. Ayoko rin naman silipin na ano, di ba? Kasi oh, mawala yung privacy nila. Tingnan nyo yung sa baba namin, yung kapitbahay namin. Ayan, baha din yung rooftop nila. Yun ang problema dito guys, pag walang... Eh, ako nga, di ba, may bubong na ako. May bubong na ako, pero yun, pumapasok pa rin yung tubig sa mga rooftop. Ako naman, ang problema ko talaga is wala dito kaming drainer, ano, drainage. Kaya papalagyan ko doon sa ilalim ng lababo. Ito yung lababo ko guys. Ayan. Kahit minsan lang kasi kami dito, laking tulong din dito pag uh, doon dito din nag-ano, nagtatambay mga anak ko. Ayan, nagmo-movie marathon sila minsan dito. Kasi ako kasi gusto ko nakahiga ako pag nanood. Yun. Yun lang share ko sa inyo guys. Sana matigil na yung ano, mag-pray tayo kay Lord. Kasi kawawa din yung ibang ibang tao na baha. Kami kasi mas blessed kami, di ba? Kasi ganun ito lang problema na. Thank you for watching guys.